Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, pag-usapan po natin ang topic tungkol sa pag-iipon or saving money kaibigan. Kasi palagi ko talagang sinasabi sa inyo dyan na dapat nag-iipon tayo dahil malaking tulong po ito sa atin, no? Marami na akong videos na nagawa kaibigan tungkol sa pag-ipon at marami na rin po akong mga comments na nabasa. Yung iba nagtatanong, no, kung dapat ba sila mag-ipon. Nahirapan po kasi sila mag-ipon kaibigan. Lalo na yung mga kapwa natin sarisaristore business owner, ayan yung, lalo na yung mga bago pa lang nag-umpisa ng kanilang tindahan, lalo na yung mga maliliit talaga ng puhunan na katulad ko twenty-three years ago, one thousand ang aking puhunan. So nahirapan silang mag-ipon. Kaibigan, dapat mag-ipon talaga tayo. Nag-iipon tayo ng pera dahil malaking tulong ito sa atin, no? In the future or kahit nowadays kaibigan, no? Lalo na sa future. Pero kaibigan, may mga exemption. Ayan. Exception pala. <laughs> May mga exception kaibigan, no? So, ano ba ang mga bagay-bagay na isa, isa alang-alang natin, no? Pag tayo ay mag-ipon ba or hindi? Again kaibigan, pasensya pag hindi talaga straight yung aking Tagalog. Bisaya po kasi ang inyong lingkod si Ate Jamie, no, from Cebu. Pero I'm trying my best kaibigan na ma-explain ko po sa inyo na mabuti. Kaibigan, dapat po tayong mag-ipon, okay? Pero may mga exception again, no? So, may mga bagay, may mga pagkakataon na tsaka na lang tayo mag-ipon. Pero bago natin ito pag-usapan kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana please don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa akin ng aking family. And kaibigan, please also again support my best friend, matalik kong kaibigan, mabait na tao, three Mix Vlog kaibigan. So, marami na po siyang natulungan, no? He has helped a lot of people before kaibigan. Marami siyang natulungan. He has helped a lot of people. But then, his channel got demonetized. Na-demonetize ang kanyang channel kaibigan kasi meron pong nag, nag, mga yung mga spam messages. Ayan, so nawala ang kanyang ads. Ayan, so wala na siyang, parang wala nang gamit yung kanyang YouTube channel kaibigan. So very sad talaga. And he's a good person. He has helped a lot of people. Kaibigan, please also support him. three Mix Vlog. Ito po yun kaibigan. Please watch his videos and subscribe. And he will also support you. Totoo po yun kaibigan. Marami na siyang nasuportahan, okay? Please watch his videos and subscribe. three Mix Vlog. Ngayon kaibigan, para ma-explain ko po talaga sa inyo ng mabuti kung mag-ipon ba dapat tayo or tsaka na lang, ipapakita ko po sa inyo, no, yung aking ginagawa. Dahil alam ko makakatulong po ito sa ating lahat kaibigan para lalo pang lumago ang ating negosyo.
Ayan mga kaibigan, dumating na rin sa wakas yung ating order, no, from uh, Puregold. Uh, dumating kahapon si grocery, ngayon ay kay Puregold naman. Tingnan nyo.
O, di ba? <laughs> So, dapat ganito talaga tayo kaibigan ha. Kahit maliit man yung ating pera, kaunti lang yung ating pera, ayan, ibili na natin. Okay lang wala tayong matira sa ating pitaka, basta makumpleto ng stocks yung ating uh, tindahan, dear friends. So, ito ang, ang na-order ko kay Puregold the other day at ngayon siya dineliver. I-check ko po mamaya, no, kung kumpleto ba. Dapat talaga mag-check tayo palagi, dear friends. Ayan, no, para iwas lugi mga kaibigan. Again, um, again kaibigan ha, lagi kong sinasabi sa inyo, huwag patulugin ang inyong mga pera. Ito talaga parati kong sinasabi, dear friends. Again, I accept, palagi ko sinasabi na mag-save po tayo. Pero kung kaunti lang yung pera natin, hindi naman sobra-sobra talaga, ay tsaka ka na lang mag-save. Ibili mo muna ng mga stocks ang iyong mga paninda katulad ng ginagawa ni Ate J B. Tsaka ka na mag-save kaibigan, no? Ayan. Pero kung well-established na yung tindahan at may natitira ka pang pera dyan, i-save mo. O, di ba? Pero pag bago ka lang nagsimula, kaunti lang yung puhunan, huwag ka muna mag-save, dear friends, ha? Ibili mo muna lahat ng stocks, ang iyong pera, at pag siguro after one month, two months, or kahit after one year, tsaka ka na mag-save, kaibigan. Ang importante, tutok muna sa pag-rolling ng iyong pera para mapuno ng stocks ang ating tindahan. Okay, so ito ngayon ang itsura ng aking tindahan kasi hindi pa natin na-display yung ating uh, mga in-order kay Puregold. Ayan, naubos yung <laughs> ating pansit canton. At hinihintay ko po si Francis. Yan, i-unplug muna natin yung ating uh, printer, no? Para kasi save tayo sa kuryente. Hinihintay ko po si Francis na ngayon ay nandoon sa palengke para bumili ng mga bigas. Yan, mga bigas ito kaibigan. Limang klase po ang bigas ni Ate J B at tatlo na po ang naubos. Kaya si Francis ay andoon ngayon sa pamilihang bayan at na bibili siya ng bigas. At meron pa naman tayong stocks ng mga soft drinks. Sarado ang ating Pisonet Cafe kasi ako lang po ang nagbabantay. Yung anak namin nasa school, si mama ko nasa work, si Francis nasa palengke, si Ate J B lang mag-isa at meron po akong sakit. Kaya hindi po ako makakater, hindi ko po uh, mabuksan-buksan yung aking Pisonet Cafe. Kasi pag maraming bata, maingay, ako lang mag-isa, uh, medyo sinusumpong ako na aking mga sakit. So ayun kaibigan ha, hindi na, hindi ko na lang patataasin yung aking video. Ito lang lagi kong sinasabi, dear friends, na pag kaunti lang naman ang ating tindahan at meron tayong pera, wag muna tayong mag-save. Ha, ibili muna natin, punuin natin ng stocks yung ating tindahan as much as possible. Kailangan walang mga pongpong, katulad dito kaibigan ha. Uh, pero don't worry kasi nandito na si Puregold, i-display ko para mapuno yung ating tindahan. Kailangan muna, wag muna tayo tutok sa pag-save, pag-ipon ng pera. Tutok muna tayo sa pagpuno ng ating tindahan, pagpapalago ng ating negosyo. And syempre, bago ko makalimutan about utang, ako ay nagpapautang uh, mga kaibigan.
Marami nang, ah, tingnan nyo, no? Ito ay two thousand twenty-three pa. New listahan sa utang. O, di ba? Marami akong listahan, kaibigan. Ito listahan. Ito listahan. Uy, naka, nakaapat na ako na listahan, dear friends. At ito yung panglima. Nagpapautang po si Ate J B. Walang problema. Pero again, pag bago pa lang simula ang iyong tindahan, huwag ka muna magpautang. Kasi wala kang mayroon. <laughs> Paano mo mapupuno ng stocks ay yung tindahan, o di ba? Bawal mo na magpautang pag bagong simula ang tindahan or kaunti lang yung, ang, yung puhunan. Pero pag marami kang pera, okay. Magpautang kay pautang mo yung tinda. Pero wag naman lahat magbigay ng limitation, maglagay ng limitation, okay? So yung kaibigan, i-display ko muna ito, okay? Pero bago i-display, check ko muna, asan ba yung resibo? Oh my goodness. <laughs> Ah, huwag kalimutan ng resibo, kaibigan, para iwas lugi. Ayan, nasaan na ang resibo ni Puregold? Ito nga pala. Ito ang resibo ni Puregold. Kahapon nag-deliver si grocery. Ito kay grocery, kaibigan. Nagpa-deliver tayo. Ang nabayaran ko kay grocery ay five thousand two hundred sixty-five. Kasi may Grow Coins. At kay Puregold, nakabayad si Ate J B ng again five thousand three hundred. So, more or less, no? Malapit talaga eleven thousand dalawang araw na delivery. So, kung ako, maraming pera, ay ibirli ko talaga lahat, no? Ayan, tsaka din mag-save ako, no? Pero, kaibigan, katulad ng sinabi ko sa aking mga previous vlogs, dapat mag-save bago gastos. Yun ay kung meron ka ng sapat na pera. Pero kung wala pa, wag muna, dear friends. Punuin mo muna yung ating tindahan na. Ito ko, lagi ko itong sinasabi, kaibigan, mas maganda talaga na kumpleto ng stocks ang ating tindahan. Ayan, so pag maraming stocks, kumpleto, hindi tayo mawawala ng suki kasi si customer hindi na siya pupunta sa ibang store. Kasi lahat ng hinahanap niya nasa tindahan mo na.